What's up mga tol? Welcome back sa ating panibagong video. And for today's video ay gusto ko lang i-discuss sa inyo or gusto ko lang kayong bigyan ng idea sa mga naka-Flash one fifty X na madalas magkaroon ng check engine pero walang nagbabago sa andar. So ang reason niyan ay ito, oxygen sensor. Ayan, tingnan nyo yung itsura. So recently nga, di ba nagkaroon ng problema to si Rusi Flash. So yung I S C B is nagmanual-manual tayo ng adjust. Um, tapos nung ano nga, yung tino-troubleshoot ko pa siya is dito ako nag-a-adjust ng minor sa T P S, which is hindi talaga dapat yan nag-a-adjust. So yung paulit-ulit na nangyari na yon is nag, nag, syempre nagkaroon ng uh, pangit na sunog kasi nga kakaunti yung hangin pero yung gasolina pumapasok is uh, marami. So nagkaroon ng rich, uh, rich reading yung ating spark plug. Kaya nag-cause din ng pagkaroon ng rich na reading or yan, o, carbon dito sa ating auto sensor. Kaya nag-result siya check engine. So tingnan nyo yung trouble code na lumabas. Saksak natin to. Yan. So ang lumabas dyan is P zero one three zero, uh, oxygen sensor circuit, bank one, sensor one. Tapos uh, P zero one three three, so oxygen sensor pa rin yan. Slow response, bank one, sensor one. O, no? Kaya siya nag-slow response kasi nga ganito na yung itsura ng ating oxygen sensor. Gawa ng uh, nag-ano tayo, nag palit-palit ng ano yan, ng reading gawa ng kakapalit natin ng ano, ng I A C B or I S C. So ngayon ganito yung naging resulta. Pero mga tol, lilinisin lang to. Tapos uh, delete natin yung trouble code and then okay na ulit yan. So kailangan nyo lang linisin kasi kapag kapangit yung reading ng oxygen sensor ay may chance na lumakas siya sa gasolina. So lilinisin lang natin to. So pwede nyo siyang linisin gamit ang gasolina. So ako kasi pinalilinis ko dito sa aking oxygen sensor ay ito. Ito lang, uh, carb cleaner. Bubugahan nyo lang yan hanggang sa mawala yung carbon. So yun mga tol, nalinis ko na siya. Ayan, wala na yung carbon. And then, uh, patuyuin nyo lang ng konti. Since ito naman kasi mabilis naman matuyo.
No, kaya uh, mamaya salpak na natin to kapag okay na siya. Eh, medyo basa pa ng konti. And kapag ka naging ganyan na siya, pwede nyo na ibalik. And then, kung may ano kayo, kung mayroon kayong scanner, so delete nyo lang yung trouble code. Or kung wala naman kayong scanner, hayaan nyo lang kasi mawawala din yan ng kusa. Siguro mga uh, within forty-eight hours mawawala yan ng kusa. Basta lagi nyo lang siyang gagamitin. Mawawala ng kusa yan, no? Doon sa mga walang pang-scan or walang scanner. So yun, babalik na natin to. Ayan, medyo tuyo na siya. Okay. Number sixteen lang pala yan. sixteen. So yun mga tol, nabalik na natin yung oxygen sensor. And then, uh, delete naman natin yung trouble code. Okay na. So tingnan natin kung meron pa. So yun, zero zero na. Ayan, zero zero na. So zero zero na siya. So paandarin ko na siya. Ayan. So nawala. And then makikita nyo naman dito sa ano niya, sa reading niya kung maganda na yung sunog. So nakalagay dyan O L, waiting natin maging C L to. So yan, nakalagay na ano, fuel system is C L drives or malinis na yung binubuga ng ating tambucho na nasi-, na detect ni ano, auto sensor. Kaya ayan, wala nang check engine. So goods na yan. Alright.